Ela vem pro baile de shortinho pra exibir o bumbum.
Ito yung ating ginagamit na T V sa ating uh, ginagawang mga modern video. Okay. Isang Ace, yan ang kanyang model. twenty-four inch L E D T V. Uh, dahil kulob siya, dahil ang kanyang pinaka uh, bahay ng box ng T V ay hindi natin siya ma mapipindot ng kanyang power on. Kaya kailangan natin siyang i-auto on ang ating T V na ginagamit dito sa ating mga modern na video. Okay. Switch natin para malaman natin kung paano natin i-auto on ang ating Ace, uh, model na Ace T V twenty-four inch. Kailangan natin ng remote. Ito ang remote. Power on muna natin ang ating uh, T V na Ace twenty-four inches. Kaya sa mga gagamit ng ganitong mga model ng Ace na T V, ganito ang ating pag-auto on ng ating T V para hindi na natin siya ipina-power on. I-press natin ang source. Yan, lumabas na ang input source. Ngayon ay ang kanyang code ay two five eight zero. Yan, two five eight zero. Yan, lumabas na ang kanyang factory settings. Yan, factory settings ng Ace na ganyang model. Yan, lumabas na ang factory settings niya. Ay, down lang natin ang ating button at i-freeze natin. Freeze. At ilagay natin dito sa yan, function. Tapos, uh, ito, right. Yan, lumabas na ang kanyang, i-freeze ulit natin, i-down natin at ilagay natin sa power. Yan, power on mode. Off, naka-off siya. Ayan, i-kuha natin itong right button. Yan, power on mode. Ayan, i-okay lang natin siya. Naka-power uh, on na ang ating Ace na T V na ating ginagamit dito sa ating mga unit na video na ina-assemble. Subukan natin ngayon siyang uh, patayin kung siya ay magpa-power on na siya.
Uh, ang nag-power on na ang ating power on na siya. Ganyan lang ang pag, ang pag-auto on ng T V para hindi na tayo i-power on pa, para magamit natin sa ating mga ganitong klase ng box na nakakulob o naka-close ang kanyang T V box. Ayan, naka-auto on na ang ating uh, T V na Ace. Yan, hindi na natin siyang kailangan i-freeze sa likod ang kanyang power on. Ganyan lang ang pag-auto on ng ating uh, model na Ace. Test lang natin ang, ang source. Press lang natin ang source. At lalabas ang factory settings. At ayan, ang kanyang code ay two five eight zero para lumabas ang kanyang factory settings.